Welcome guys, this is vlog of Paas Fam. This is Daniel, son of Brother Paas. And my sister, Piniel. And syempre, my papa, the one and only Brother Paas. And my mother, Missus Paas Page.
So ayan guys, mag ano kami ng bato ngayon, tatambak sa tapat ng bahay ng hukay. Ayan, tatambak tayo guys. Katulong ko pala nga dito si Uncle, kapatid ni Mama. Ayan po, si Uncle po yan.
Ay, palaka! Okay, so, palaka. Palaka, lumayas na kayo dyan. Mamatay kayo dyan, palaka.
Kahit maulan po, nagtatambak po kami para matakpan na. Kasi hindi pa po kaya at maano, hindi po kaya naming dalawa ni Uncle. Pero medyo po nakalahati namin yan. Tingnan niyo po sa last na video. Malapit-lapit na po. Thank you po po nga pala sa mga sumusuporta sa amin. Salamat po. God bless. Ingat po kayo palagi. Continue to support. God bless.
Tumalon ka na, palaka! Madadaganan ka dyan. Anak, dandaan, ma. Ako mo yung... Brag, alis! English lang. Ah. Mm.
Po ay nagpaulan na kami at maliligo naman din po kami pagkatapos eh. Kaya nagpapaulan na po kami.
Ang galing guys. Shoutout po sa aking mga followers. Magandang magandang hapon po sa lahat. And guys, so, ang patol! Mm.
Bagsakan ako.
Lahat ginawa ko sila sa Baguio! Bro! Hello po! Shoutout po sa aking apo, Maria Leona Leonora Baldosa Oñedo.
Ako ka na agad.
Yes, ang dami niya.
Kumakapang anak.
Yes! Shabi shabi. Exercise kaya nag-exercise. Umulan dito kaya maliligo naman nag-exercise. Hindi nalagyan namin to. Balon na bato. May bato kasi dito ay may balon. Lalagyan pa natin ng lupa. Mm. Guys, oh. Ah. Dami. So guys, dito na natin yun. Ay, ang bato.
Dandan ka, baka tamaan mo yung puso.
Ah, balik sa'yo.
Hindi na.
Yan. Balon, linalagyan namin ng bato. Anak, kunin mo isa.
Ha?
Kunin mo yung cellphone mo.
Hindi mo lang galawin.
Hindi naman tayo na kita ga.
Gagalaw yung cellphone ko pag gagalaw sila.
Yan.
Dito ka na oh. Ha?
Buwangan.
Buwangan naman yata yun. Buwangan naman tapos lupa. Bato naman. Ayan, nabawasan na natin. Ayan, bato. Mm. Ay, salamat. Mm. Oh guys, oh, malaking bato. Ikot-ikot ko. Ayan guys, oh. Ano? Pinaikot ito ang puso. Ang guys, oh. Ay, ah! Ah! Yeah! Ah, ang bigat guys. Ang bigat. Ah.
Malapit na po ay makalahati. Sa sunod po ay pupunuin na po namin yan. Gawa na po kaming trabador katulong. Wala pa pong makuha ngayon eh. Busy pa po.
Ay, ayusin mo nga muna yun. Eh, oh, ma. Bababa ako guys sa balon. Ayusin ko na yung ayusin ko na yung yung guys, oh. Ah.
Dito nga po ay bababa na si Uncle at ayusin niya po yung mga batong sa ilalim para maayos yung mga bato po.
Bye guys. Dito sa baba. Ah!
Hindi gulo-gulo.
Umalis na kayo dyan. Ha? Hmm. Hmm.
Ayun, nasa may tubo. Ang galing natin.
Lap.
Uy, iniinit mo! Ayan guys.
Yan na po, magtatabo na po kami. Di pa po kayang tapusin ngayon at maulan.
Ayan guys, oh.
Buhangin na po ang sunod niya, no? Yan po, malapit na matabunan, puro buto. Yan si Uncle. Puro bato. Yan.
Ulan na.
Kasunod naman po yung iba at maulan na po. Thank you po for watching.